Yo, what's up mga kabakyard? Yan, Bhoknoys Vlog nga pala. So, magandang araw sa inyo mga kabakyard. Yung araw na to, yung ating i-vlog is paano nga ba pabukahin ang katawan ng ating mga alagang manok. Ay pumunta sa ating video, nais ko lamang po kayong inyahan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Yan, yung mga hindi pa po nakasubscribe at yung mga bago pa lang, nakaka-tune in pa lang po sa ating channel, yan. Paki-subscribe na lang po, Bhoknoys Vlog. Click na lang po notification bell button para updated po kayo sa mga video na aking i-upload. So tara mga kabakyard, na tayo sa ating video. So ayan mga kabakyard, yan. Ipapakita ko po sa inyo yung gamit ko. Gamit ko pong vitamina sa pagpapabuka po ng katawan ng ating mga alagang manok. At syempre yung ating ginagamit na patuka, yung pakain po sa kanila. So yung unang-una pong ginagamit ko is yung nagpupurga po ako. Pinupurga ko po muna sila. Tapos pupurgahin po natin sila ng hapon. Yan, mga alas 6 po or alas 7, yan. Yan po magandang magandang oras na sa pagpurga. Yan. Siyempre yung binibigay po natin ng pagpupurga yung Astig Dewormer. Yan. Purga ko na po sila. Kaya yon, ang recommenda ko lang po sa inyo is Astig Dewormer. So, yan. Pangalawa po mga kabakyard is siyempre pinapaliguan po natin sila. Yung ginagamit ko rin po yung Seromite. Yan. Yan yung mabisang pang tanggal ng kuto ng mga manok. Siyempre pampakintab ng balahibo. So pangatlo mga kabakyard is yung panturok po natin is yung siyempre itong B-complex. Ito po yung B-complex na ginagamit ko. Yan. Ayan po. Ayan po siya. Sa mga ano po, sa mga stag, 4 to 6 months, binibigyan ko po sila ng 0.3. Siyempre, 0.3 po binibigay po natin. So sa atin pong 7 months up, siyempre, pwede na po natin sila turukan ng 0.5. Yan. So, ayan po yung tatlong proseso po sa pagpapabuka ng katawan. Siyempre, meron po tayong binibigay po na vitamina. Siyempre, yung Herbox po. Wow! Ayan. Mabisa rin po itong pang araw-araw na Pang araw-araw na vitamins po sa ating mga alagang manok. Siyempre sa pagbe-breeding, pwedeng pwede ito mga kabakyard. Wala pong side effect to, purong herbal. Yan, Herbox. So sa mga gusto pong bumili ng Herbox, yan, kaya PM nyo lang po si Sir Milbert Flores. Yan po. Herbox po, yan. Good for breeding and good for vitamins daily. So, syempre, meron pa pong isa yung ating ginagamit po sa pang-araw-araw din pong patubig. Siyempre, yung ating Frozen Sea, yan. Yan, Frozen Sea po. Ito na po yung binibigay ko sa mga sisiw ko. Yan. Siyempre, yung ating mga alagang manok dito, ito po yung binibigay ko. Pinapainom ko sa kanila. Napakamabisa po talaga nito, Frozen Sea. Lalong-lalo na po sa mga sisiw, yung bagong pisa. Ito po. Talaga pong pag sinubukan nyo po itong gamitin, makikita nyo po talaga ang resulta. Yung ating mga stag dito, yan. Yung ating mga pulit, yan. Siyempre, yung ating patuka po is, yung gamit po natin na patuka is yung ano, Integra 3 Plus. Tapos, hinahaluan po natin ng crack corn at slasher. Pwede rin po kayo magdagdag ng pellets, yung pellets po na ano, na red pellets. Yan, pwede po yan. Yan po yung idagdag po natin para bumuka po ang katawan ng ating mga alagang manok. So, ayan mga kabakyard. Hanggang dito na lang po yung ating videos. So, sana po nagustuhan nyo po yung binigay kong mga tips. Depende na po yan sa inyo kung susundin nyo po. Kasi yun po ang ginagawa ko dito. Kaya, paki-subscribe na lang po yung ating YouTube channel. Yan, Bhoknoys Vlog po. Yan. Paki-click na lang po notification bell button para updated po kayo sa mga video na aking upload. So, ayan mga kabakyard, hanggang dito na lang po. Ayan, maraming salamat. Happy Sunday! God bless po. Bye-bye.